Bayad daw para magsinungaling? May lalaking lumabas sa video at ang sabi niya, si Senator Risa Hontiveros daw ang nag-utos sa kanya para siraan sina Quiboloy, F P R R D at V P Sara Duterte. Pero sagot ni Risa, fake news. May malinaw kaming record na kusa siyang nagsalita. Pero teka, bakit maagang nagbago ng kwento si Rene? Nasa pwesto pa ang mga kritiko ng mga Duterte. Usually, yan ay nangyayari lang kapag wala na sa kapangyarihan ng kaaway sa politika, di ba? Panoorin, pakinggan at kayo na ang humusga. Si Michael Maurilio alias Rene ay lumabas sa isang viral video at sinabing binayaran siya para gumawa ng kwento laban kina Pastor Quiboloy, dating Pangulong Duterte, at V P Sara Duterte. Ayon sa kanya, si Senator Risa Hontiveros ang pasimuno ng umano'y paninira. Pero matapang ang tugon ng senadora. Fake news ito. May malinaw kaming talaan na siya mismo ang nagsabing kusa siyang nagbahagi ng impormasyon. Ngayong Miyerkules, magsasampa ng formal complaint si Hontiveros sa N B I laban sa mga nasa likod ng video at sa mga nagpapakalat nito online. Pero obserbasyon ng marami. Historically, karamihan sa mga biglaang pagbawi ng pahayag sa Pilipinas ay nangyayari lang kapag wala na sa kapangyarihan ang dating kalaban. Example, sa kaso ni Leila de Lima, maraming nag-retract ng testimony after Duterte left office. Pero ngayon, si P B B M pa ang presidente. Nasa Senado pa si Hontiveros. Aktibo pa ang investigasyon. Hmm, sign ba ito ng early political shift in favor of the Duterte bloc? Na kahit wala pa sila sa Malacanang, nararamdaman na ng ilan na babalik sila sa twenty twenty-eight? Tanong sa mga manunod. Ikaw? Signal na ba ito ng political shift? May naaamoy ka na bang pagbabalik ng Duterte power sa eksena? Comment kung may hinala kang mas malalim pa ang nangyayari. Like kung gusto mong malaman ang totoo, hindi ang scripted. Follow para sa balitang may tanong, may saysay at may tapang. Pagod ka na ba sa tambak na labada? Sa Savian InstaFresh, malinis na, disinfected pa. May laundry, dry cleaning at cleaning supplies all in one shop. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na sa Building eight A four, Bahay Caridad, Bayani Street, Quezon City. Sa Savian, sulit ang linis at ginhawa.